Hello mga friendship. Mayroon ako sana ikwento sa inyo, mga friendship. Yung lugar namin, friendship, ano yan sa Mindanao. Ang bali Agusan del Norte yan. Ang barrio namin, Canaway, Kitcharao, Agusan del Norte. Ngayon, mayroon kaming ano, sa barrio namin, mayroong dalawang magandang bahay. Yung unang bahay kay ano, Narding Manansala at saka Cristita Manansala, mag-asawa yan. Ang bahay nila, dalawang palapag sa tabi ng kalsada sa highway. Tapos ano, concrete yung ano, kanilang ano, pader. Maganda ang design ng ano, bahay nila. Ngayon, ano, simula nag ano, ang may negosyo nila, ano, biyahe sa mga jeep, tapos tindahan. Maano sila, asinso sila. Maganda ang takbo ng buhay nila. Ngayon, isang araw, pumunta sila doon sila sa ibang lugar. Pumunta sila, namiesta sila na taga sa amin. Kasama yung ano, kapatid ko, si Antonia Balacuit, tapos yung mga kapitbahay namin. Tapos ang driver, si Narding Manansala yung may-ari. Hindi kasama yung asawa. Ngayon, namista na sila. Tapos pagbalik, ano, may daanan na ano, parang Baguio City, Little Baguio sa amin tawagin, mabangin, yun. Na nakasaksi sila pag ano, namista sila. Pagbalik, nalaglag yung ano, yung jeep na ano. Tapos namatay yung kapatid ko. Tapos maraming kapitbahay namatay. Tapos yung driver, yung may-ari, namatay din. Ngayon, simula nung trahedya na yun, nagsarado na yung tindahan nila. At saka hindi na sila nagbiyahe ng ano, ng jeep. Ano na, parang iniwan na nila yung ano nila, yung bahay nila dahil wala na yung ano, papa nila, namatay na. Wala na nag ano, parang ano na siya, parang natatakot na sila, parang haunted house na yung bahay nila. Wala nang nakatira, iniwan na lang nila. Yun. Tapos, yung pangalawang bahay, bali, ano lang, magkalapit lang ang bahay, siguro lalakarin lang. Oo. Ano, dalawang palapag din, konkreto din, tapos naka-concrete din yung pader. Tapos may malaking tindahan. Tapos mayroon din silang ano, yung trucking ng mga saging sa amin. Bali, tinatracking nila papunta dito sa Maynila yung mga ano, mga saging. Oo. Tapos mayroon silang mga ano, mga truck na sarili nilang mga sasakyan. Oo. Ang pangalan ng ano, may-ari, si ano, Charito Cuadra. Yun. Ano siya, siya yung ano, sila yung may kaya sa buhay doon sa amin, sa probinsya. Ano, since 1980. Maliit pa ako noon. Ngayon, nalaman ko na lang na ano, na parang haunted house na rin yung ano nila kasi nagsara na yung tindahan nila, tapos wala na, wala nang paninda, wala na yung nagta-trucking. Ano kasi, parang kinidnap siya yung si Charito Cuadra. Hanggang ngayon, hindi pa siya nakita. Hindi malaman kung nasaan siya ngayon, nasaan siya. Hindi alam kung namatay na siya or buhay pa. Kasi ano, may kumuha sa kanya sa bahay nila, diyan sa malaking bahay nila. Hindi ko alam kung ano, hindi ko malaman kung sinong tao yung kumuha kay Charito Cuadra sa ano, sa lugar namin. Hindi ko lang alam. Siyempre, ano lang yun. Nagtataka lang ako kasi bakit sarado na yung bahay nila, wala na, malaki ang tindahan nila. Tapos, ano sila, nagta-trucking, sagana sila, marami silang mga tauhan. May bukirin sila na ang trucking nila simula sa San Isidro, San Isidro ang bukiri nila. Tsaka doon yata sila namimili ng mga saging. Yan. Ano, tapos pinapakarga nila papunta dito ng Maynila yung saging nila, truck. Oo. Bali, pinabiyahe nila dito. Marami silang ano, trucking. Nagtataka na lang ako bakit ano, na-close na yung tindahan nila, tapos wala na talagang katao-tao, wala na silang mga tauhan. Tapos parang haunted house na yung bahay nila, wala na nakatira. Wala na yung maano yun, sila yung mga negosyante sa amin, sa probinsya namin. Si Charito Cuadra at saka si Narding Manansala. Sila yung malaki ang mga tindahan. Mga concrete yung mga bahay nila. Hindi ko lang alam kung yung parang tatlong palapag yung kay Charito Cuadra. Malaki yung bahay nila. Malaki, tapos nakapalibot ng mga pader ng ano, concrete talaga. Kasi may negosyo silang ano, nagta-trucking ng mga saging, tapos malaking tindahan pa. Oh. Na ano na talaga ako na nagulat ako bakit ganun ang nangyari sa aming kababayan. Yun. Nagtataka ako. Siguro nainggitan sila. Nainggitan sila doon sa lugar namin kasi sila ang pinaka ano doon, businessman sa Canaway, Kitcharao, Agusan del Norte. Oo. Pero hanggang ngayon, ano, missing siya, Charito Cuadra. Pero wala, wala akong nabalitaan kung nasaan napunta, pinatay ba siya, or anong nangyari. Oo. Mga palaisipan kung nasaan na yung tao na yun. Yung nakita ko na siya ng personal dati kasi bumibili kami sa tindahan niya. Oo, kasi mayroon silang mga ano, lahat ng kailangan mo nandoon sa tindahan nila dahil malaki yun. Oo. Doon kami bumibili ng bigas. Oo. Tapos, yun. Nagtataka ako bakit wala na siya. Oo. Tapos mayroon sila mga kamag-anak. Wala namang sinasabi yung mga kamag-anak nila. Siguro, ano, hindi nila pinagsasabi yung nangyari sa kanilang, ano, kanilang kapatid or tito, yun. Marami silang kamag-anak sa lugar sa amin. Pero sila ang pinaka ano, magandang bahay. Oo, concrete ang bahay nila. Oo. Ganun ang nangyari sa kanya. Missing siya hanggang ngayon, si Charito Cuadra. Palaisipan kung nasaan siya, nasaan siya. Oo. Kung buhay pa o patay na siya. Oo. Oh, yan lang ang ano, alam ko, mga friendship. Pinapaano ko lang, kinikwento ko lang yung ang buhay sa probinsya namin. Ganyan yung nangyari sa ano, aming kababayan. Oo. Thank you, friendship. Sinishare ko lang yung ano, nangyari sa aming ano, probinsya sa Canaway, Kitcharao, Agusan del Norte. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.